Hello guys! Welcome to my vlog. Ngayon guys, andito kami nagtitinda. Ayan, yung kasama ko. Hello. <laughs> Titinda. Yan guys, so, titinda kami dito. Yan. Tuwing linggo. Yan. Ito yung mga ano namin, no. Yan, nakasabit dyan. Kumusta na kayo guys? Ang tagal ko na hindi nakapag-vlog. Kumusta kayo? Magandang gabi sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang gabi. Ayan guys, hindi. Dito lang kami sa tabi. Tabing kalsada lang yan. Tuwing Sabado, aray. Tuwing Sabado lang kami dito. Ayan. Kasampay lang dyan, oh. Kasampay lang dyan. Hirap na hirap suot yung heels. Ewan. Parang hindi na makahakbang. Guys, oh. Ito lang kami sa tabi. Yan, may mga ano, sasakyan. Yan, dito lang kami sa tabi. Tabi lang. Yan, sila kuya. Titindang mangga. Dito kami. Tabi ng school to eh. Tabi siya ng school. Yan ang daanan. Ng mga tao. Hindi ako makaupo ng ganun, no? <coughs> Parang <coughs> malalaglag ako. Ayun, may nagtitinda rin ng mangga doon. Diyan. Ito lang ilagay.
Dati gustong-gusto ko yung bituka na ihaw-ihaw. Tapos toasted. Naunahan siya ng babae dito eh. Dito yun sila eh.